Unsaon po nato pag-identify, Doc Jean, nga kining sakit nga gibati ron sa usa ka babae, kanang usual lang nga sakit sa puson kung nairegla? Unsa may timailhan, Doc, nga ay kani murag endometriosis gyud ni ba?
It's a debilitating disease, Sel. Kanang maingon nato bitaw nga kanang mabalda gyud ka. Kanang muligid jud ka sa kasakit. Oh, nga kumbaga disrupt ang imuhang daily chores, ma-disrupt ang imong work because of the pain, no? So you begin to suspect na basin duna kay ani nga sakit, no? So you go to your trusted OBGYN and have a consult, no? Mao akong advice.
Yes po. Nya, Doc, kung pasagdan lang, Doc, sa mga babae, labi na kung dai naminaw karon, pasagdan lang nato na kay siguro maulian ra, mainom og tambal ug unsa. Unsa po'y posible nga complication, Doc Jean, kung di lang nato ni panumbalingon?
Now, kung wala tay himuon, no, number one, magsige siya antos sa sakit. Number one gyud na kay mao may sentro gyud sa sakit nga endometriosis ang kasakit, no? Severe dysmenorrhea. So mag downtime sa work, no? Daghan siya leave, ang productivity niya affected. That's one. Another is that it's a destructive disease, Sel. Destructive siya, no? Kay sa akong gikaingon, kaning ni ang mo-cause siya og pagdikit, magdikit ang mga adjacent or ang mga sikbit nga mga organs diha sulod sa atong pelvic area. So diha sa atuang pelvic area, tapad-tapad na sila, Sel, tapad sa tinai, tapad sa atong pantog, bladder, no? So ug uban pa. So now if in worst case scenario, it can lead to severe adhesions na to the point na sometimes dunay mga obstructive symptoms na mabati, mabatyagan ang babae. Maglisod sila kalibang, no? Pwede ay ang ilang tinai pod nagtapot na. And then as I've said, katong mga rare na locations, ectopic locations sa imong endometriosis outside of the pelvic area, katong ingon nato nga pwede siya moturok dito sa imong lungs or sa imong ilong, it will cause severe scarring and adhesions. Magtapot sila niya. Ang uban gani kanang ilang ovary.
Unsay sulbad aning endometriosis, Doc Jean?
So sa treatment, actually, symptomatic siya, Sel, no? Kay ang ginaingon sa libro, wa gyud ni siya cure. Okay? Sa karon ha, sa mga studies, wa siya cure. Okay? Pero duna tay mga short-term goals, no? Number one is to relieve the patient of her symptoms. Kay mao magyud iyang gida, no? Nga sakit gyud kaayo. So i-relieve nato na tay mga pain reliever nga atong ginahatag. Unya, ikaduha is ma-prevent nato ang progression of the disease. But pasabot nga dili na siya mag-worsen to cause the adhesions and worse na ano scarring, no, sa atong mga pelvic organs, ug of course ma-preserve nato iyahang fertility. Mao na nga sa unang encounter pa nako sa pasyente, tan-aw na kong edad, Unya i-tailor fit nako sa iyang panginahanglan pod ang iyang pagtambal or ang pag-manage nako niya. So kung tahay ang iyang gipangutanan nako is, "Dok, dugay na gid mi sa akong bana nag-try pero wa pa gyud mi nabuntis." Aggressive na ko ni ana, Sel. So I might as well do some tests to pin down my diagnosis and then send them to the proper consultants or proper specialists to treat the infertility if I'm really highly suspecting na duna na involvement sa iyang tubes, no, or sa iyang ovaries in fact, no? And then ang first line nato, of course, is medical. As I've said, pain relief. Unya kaning ni ang naa po diya mosulod ang mga pills.